Magandang araw sa inyo dyan mga kabayan. So andito tayo ngayon sa Purok six B, Pangpang, Riverside. Ah, may nasusunog dito kagabi pa lang. <clears throat> Yung bahay sinunog kagabi mga kabayan. Buti na lang kamo yung nakatira, napansin niya agad, natutulog siya, nakalabas kagad siya, nakatalon. Ito yung itsura ngayon mga kabay, yung bahay na sinunog oh. Ito yung ganap kagabi mga kabay. It, itong bahay na to nasunog. Mag-aalas dose ng madaling araw nangyari ito. Buti na lang kamo may-ari mismo nakatalon agad dahil naramdaman niya yung init ng ano, apoy. Ito mga kabay oh, ito yung bahay na nasusunog. Ito na may yero na ano, pinagtatanggal nila. Ayan oh, may mga apoy-apoy pa sa gilid. Dito lang yan mga kabay sa Angeles City, Barangay Pangpang, Purok six B, Riverside. Kawawa mga kabay. Siya na nga lang mag-isa sa buhay. Sinunog pa yung ano, bahay niya. Buti ka mo mga kabay, nakaligtas siya dahil naramdaman niya kaagad yung init. Yung init ng ano, yung pagkasunog ng bahay. Tapos nakatalon kaagad siya. Tapos ngayon yung mga yero niya, ah, pinag, ano, pinagbabaklas. Tapos yung loob nito mga kabay, mga, may mga upuan yan eh, sopa, electric pan, ah, higaan ng ano, bed, bed sheet. Ngayon walang natira. Kaldero na lang pre, no? Natira no? Kawawa mga kabay. Talagang sinadya to sunugin eh. Kasama yung tao, yung may-ari dito, ayan oh.
Ito na lang natira. Ayan, oh. Ito na lang yung natira.
Kasirola.
Kasirola na lang. <clears throat> Ayan oh mga kabay, may mga apoy-apoy pa, umuusok pa oh. Nangyari ito mga kabay kagabi alas onse, mag alas dose na ng ano, madaling araw. Ayan oh. Ito na lang oh, yung ano to, kasirola, plato? Ha?
Nag nagtanso tuloy yung kutsara.
Kaya nga eh. Ayan oh. Kawawa naman. Marami siyang gamit sa loob, no?
Oh, dami.
Ano yung gamit dito?
Mga urukan, mga damit niya. Lahat.
Ah, mga urukan, pati, ay, Diyos ko, mga urukan mga kabay, pati damit niya. Di ba may electric fan pa siya?
Oh, ano na, sunog ito.
Electric fan. Kawawa. Ang natira na lang, mga yero. Yero, tsaka kaserola. Mga kabay. Ayun, umuusok pa, oh. Ano yung pre, kalakal na lang? Ha?
Lakaw na lang ito.
Asan na ngayon si, ano, bakla?
Ito sa bahay. Adun, sa bahay.
Pumunta ako kagabi dito, umuwi ako. Umuwi ako kagabi dito.
Punta dito, wala na apoy na.
Wala na. Ano na siya, yung umuusok pa lang.
Ito, lakas ng apoy mo. Punta dito, punta namin dito.
Eh,
Ayaw.
nagchat si Marites na ano eh, may tao daw sa likod. Pinuntang. Wala siyang T V na pre. Walang T V. Ayan yung mga kamay, kita nyo naman, oh. Ay, umuusok pa. Ngayon, pakita ko sa inyo mga mamaya, yung ano, itsura niya, yung pagkasunog niya. Talagang as in, sunog na sunog. Ayun, no? Siguro nag-umpisa dito sa loob mismo, no?
Dito doon, gitna.
Diyan sa gitna. Nako. Ito na lang natira mga kabayan, yung plato, oh. Naging tanso na. Tapos yung kaldero.
Na tanso na mga kutsara.
Ayan, oh. Yan, mga kutsara. Mm. Mga bakal-bakal.
Buti na lang kamo mga kabay, yung, yung may-ari, napansin niya agad yung ano, init, kaya nakatalon siya agad. Ba, balak din pala siyang sunugin, isama sa ano, pagkasunog sa bahay. Pero okay lang yan, ang mahalaga, ligtas yung may-ari. Kaya pa ibalik ito, pero ang buhay ng tao, hindi na pwedeng ibalik. Diba, Master? Master?
Master Cutter. Master Cutter.
Ayan, yung electric pan niya mga kabay, oh. Yung electric pan niya. Tanso na lang, natira. Tapos yero.
Putay daan.
Walang awa yung gumawa nito. Mag-isa na nga lang sa buhay, sinunog pa yung bahay niya. Gusto pang isama yung may-ari, sunugin. Tapos, ito na lang natira. Diyos ko, kariso, kariso, kasirola. Ano, ano kinain niya?
Puta na.
Ano yung tao? <laughs>
Ano yan?
Ha?
Lechon na dila kaka.
Ah, ano? Lechon, buti ka, buti hindi nasunog. Tira yan dito, nakaano yan siguro, nakalagay sa ano. Yung may-ari mga kabay, wala dito eh. Siyempre, dinibdib niya yung pag, ano, pangyayari dahil ikaw ba naman masunugan yung bahay mo, masusunog. Para makita din nyo sana yung may-ari. Ito, hindi to may-ari.
<laughs>
Audience lang yan.
Abay, wala na.
Ito na mga kabay yung may-ari. Ayan, yung nauna. Yung may-ari di, mismo. Tanong natin anong nangyari, bakit, bakit nasunog yung bahay niya? At buti na lang nakaligtas siya. Max, dito.
Ito yung may- may-ari mga kabay. Dito. Ang, ang, ang pangalan niya Erika. Ano ba Erika?
Eric ang tunay kong pangalan.
Eric. Ngayon, ito yung nasunugan ng bahay. Paano nangyari naka ano, nakaligtas ka? Paano nangyari?
Una-una kasi, ngayon sa taas.
Oh.
Ngayon, natulog ako sa isang upuan.
Oh.
Ang nagmula ang apoy sa sa kutson.
Sa baba. Sa kutsyon, sa foam.
Basta bin, alam ko, bin, binuhusan ng kung hindi gas, gasolina. Kasi ang bilis na ang pangyayari.
Gasolina yun. Tapos,
Ayun, ang ginawa ko kasi nakahara na yung apoy, tinalon ko para maligtas ko yung sarili ko.
oh.
Wala akong nang, malakas talaga, solid.
Pero malakas na yung apoy nun. Buti na naramdaman mo yung apoy na kumalat na.
Nag, uh, ang init, mainit.
Ano, naka, nakainom ka ba nun?
Nakainom ako. Hindi man ako magsinungaling. Nakainom ako.
Buti naka, buti naka naramdaman mo agad no, kasi karamihan pag lasing di na naramdaman yung ano eh.
Nakainom ako, pero ramdam ko na yung ano ko, tulog ko lang, tulog manok, hindi talaga tulog na tulog.
Oh. Bakit kasi hindi mo sinirado yung bahay mo? Sinirado mo o naka-open lang?
Naka-open lang yun. Sa kampante din ako, kampante ako sa buhay.
Tapos,
Wala naman ano, wala naman akong kaaway, wala naman akong kaalitan.
oh,
Parang interest lang na tao na sunugin ang bahay ko.
sunugin yung bahay mo. Tapos ngayon, anong balak mo ngayon?
Ngayon, wala akong, ito lang, naligtas ko yung sarili ko, nakaboxer short lang. Pati tsinelas ko, wala, ubos sa loob.
So, yung mga damit ko, wala nang natira.
Wala natira, ito lang yung, ito lang yung na, ano, nasuot ko.
So, ang natira na lang yung yero.
Yan na lang natira.
Anong, gaga anong gagawin mo dyan sa yero?
Wala na si init, ibang benta na lang yan. Malabo na siguro din ako. Kung, hindi ko pa alam kung maayos pa ba yung buhay ko.
Tapos ngayon, pagkatapos yan ngayon, saan ka pupunta niyan? Saan ka, ah, babalik ka sa Manila?
Uwi na ako sa Manila.
Ah, kasi mga kabay ito, nagtrabaho siya sa Manila. Anong trabaho mo doon?
Chamberlain.
Chamberlain.
Ano, ano, tag-ayos, tag-ayos sa mga hotel.
Ano yun, paki ano, English kasi. Ah, parang ano siya, parang, basta. Tapos, kailan ka alis?
Mamaya pag na, ano, mag-usap, usapin ko lang yung may-ari ng lupa.
Hmm.
Eh, ililipat naman ako ng tirahan. Yun. Inay, ngayon, mamaya pag ano, usapin ko yung may-ari ng lupa. Kung saan niya ako i-direct, ilalagay.
So talagang,
Kasi gagawin daw ng junk shop to.
so talagang wala kang, walang natira, no?
Wala na ako, hugas kami ako, wala talaga ako ngayon.
Pati mga damit mo. Kasi kitang-kita naman eh, walang natira, oh.
Wala na ako ngayon.
Pati mga, pati mga kutsara.
Wala na, inabot talaga. Wala talaga, sunog.
Ang natira na lang sa'yo yung ka, ka, kaserola.
O yun lang.
Hmm, sarili ko. Ha? Eh, bahala kay Kuya Andot na.
Oh, so yun lang mga kabay. Ah, ito yung may-ari si Erica ay Eric ano?
Eric Silmunan.
Eric Silmunan, ito yung nasunugan. Siya lang mag-isa sa buhay mga kabay, siya lang din nag Oh, wala siyang magulang ngayon.
Wala na akong magulang, uli lang lubos na.
Itong bahay na to, siya lang mismo nakapag ano, provide niyan kasi nagtrabaho-trabaho siya paunti-unti, kahit papaano nakapaggawa siya ng bahay na kahit tirahan lang, ano, yung tabing-tabing lang. Ngayon nangyari, sinunog. Sinunog sa mga mababait na tao. Sana palarin sila sa buhay nila.
Paano nasunog mo?
Ayan oh. Kita nyo na na, ito na lang natira. Yung yero, pati yung kaserola nakasurvive. Merong naka ano doon, tanso na lang.
Ano mabait? Diri mabait kay nasunog sunog.